Sukat mo nga sa gagawin ko
Nakita nyo ganyan, ganito. Babalik rin nyo. Yan. Kunti lang. So yan mga idol, welcome back again sa aking YouTube channel. Bali meron tayo ditong kawayan, yan mga idol. So, matigas, puno ng kawayan mga idol. Kumbaga ay kulatayin. Yan. Bali mga idol, ay gagawin natin tong sumba. Bali, kakabit ko doon sa aking tora-tora mga idol. Maganda, makapal. Yan. Bali gagawa tayo ng tutorial ng sumba mga idol. Yan. Kung ano nga ba yung ginagamit kong sumba. Yan. So gawin lang natin dito, babakin lang natin mga idolo. Ating kakayasin. Yan mga idol. So yan mga idol, sa mga bago pa rin sa channel ko mga idol, baka naman makikisubscribe naman ng channel natin mga idolo. Yan, para makapanood pa ng iba't ibang tutorial about sa saranggola. Bali, kayasin lang natin to mga idol. Yan. Gawin natin bawig. Bawig, bawig. Ayan mga idol.
Oh, mga idol, ayos na oh. Ah. Bigat. So mga idol, meron tayong Mountain Dew. Mountain Dew, baka naman. <laughs> Yan, mga idol, ito lang ang ating sumba pag wala tayong laminating film. Bali, gugupitin. Ay, putik na yan. Gugupitin lang natin siya, mga kaidolo. Ito, pasuyo nga ako ng gunting doon. Zero. Hindi yun alam ng mga batang yan. Ikaw lang nakakaalam ng mga gamit yan.
Gunting. Ko.
Mountain Dew lang, mga idol. Okay na sumba.
Cellphone ko na. Baka gusto mo.
Matalas siya. Ako ang bumili niyan eh.
Yan natin.
Abi.
Hindi pa lang kami. Oh, butas eh.
Garni lang ang hugo mo.
Ala, ano mo, mga stress. Buhay yung akin.
Mga idol, hindi pa ganito ang gupit ha. Pangit yan. Nakita nyo ganyan, ganito. Babalik rin nyo. Yan. Babalik rin yung ang bote. Tapos saka nyo gugupitin. Nang paikot, ng paikot. Hanggang sa masaktan siya. Ah?
Iniiwan.
Basag.
Mga idol, ari lang pangkayos natin yun ah. Bobogs. Bobogs lamang sa kalam.
Ah.
Lalo na ako kahapon.
Ito sana all.
Nice.
Na.
<laughs> Na nasa TikTok.
Nadali, nice.
Nice. Nice.
Nadali ng bubog.
<laughs>
Nadali ng bubog, sabi. Nice.
Hindi yung totoo, yung lalaki.
Nice.
<laughs>
Nadali pala ako eh. Anak ni Ipoy. Ni Ipoy.
Sinundo yan dati, adi ka.
Oo, nakahanap din eh. Sabi, kung hindi.
Wow! Ah, mga idol.
Nung masasabi mo sa saranggula ko malaki?
Kakabit na natin mga idol sa ating tura-tura. Ating pareripad din, pareripad. Palilipad din mga kaidol oh.
Taway. <laughs> Kuko, ikay. Masiba ko.
Nasa court daw sabi ni Pajiyo. Barjiyo.
Yun! Mga idol, test fly na natin to. Test fly, dalawang sumba. Ah, mga idol, tara sa baba.
Hindi dito sumba mahal kang din.
Papalipad na tayo mga idol. Amihan, amihan.
Tatawid dyan, Jiro. Abang tayo mga idol ng hangin. Yan. Abang tayo ng hangin mga idol.
Kaya bang ibalik.
Naanod na yung kundo. Ano, nakaanod na yun. Ang labahan.
Doon na din lang. Tulungan niyo ko. Lipad na. Kasi pag lumipad eh. Ano din?
Saka kami tatalon.
Hey, sama kayo doon.
Magigibon.
Di na kami ni Tutoy. Kami na rin eh. Maiksi ang talangan mga idol. Kailangan mahaba. Kapos din sa hangin eh. Kahapon, ang ganda ng hangin eh.
Hey, dala!
Ang sakit ngayong wala ka na. Aba. Yan, nagkakahangin na oh. Tutoy, doon ka sa kuwan. Hawakan mo ang camera ko. Doon ka, doon, doon. Hawak mo doon. Kaya! Kaya mo! Kakayanin mo, aray!
Layo.
Doon, bandarong ka, tutoy, bandarong ka. Layo-layo doon, layo-layo doon. Samahan niyo si Jiro doon!
Mag-isa lang si Jiro.
Ay, kuha yung talay! Sasabay! Dito tayo, stop mo muna yan. Pitutin mo muna yung pula. Oh!
Lakas ang hangin.
Oh. Lakas mo ang hangin. Biglang lumakas ulit ang hangin.
Nice. Yun o, minalipad kulay pula. Nasaan? Yun o. Ungay, ino kuya Franz pula.
Ilululuto na agad ni Jero eh, madadala.
Pero kulay pala nalipad. Ay no.
Gawa ko yun. Dilaw yun, yung inisda.
Ah, binita niyo po.
Yung kahapon.
Ay no, eh. Pakawag-kawag. Tiga saan yun? Ano?
Woo! Huwag mo kalulusan! Maliit ang pisi! Ang nilulusan agad eh.
Tapos na ako. Tapos na agad. Tapos na. Oo. Tayo.
Nato tayo, video mo muna. Nalulula ako eh. Tama na, lulos! Tama na! Mamaya na uli!
Agang maghahabol.
Baka bigla makabugso, lakas ng hangin!
Alain yung lagdre ng ano eh, blue. Hindi ha. Inisda daw yan.
Dilaw yun, inisda.
Hindi sa papa. Lumalapit. Pag nakabugso yan, dala-dala ko sa gilid.
Lalo.
Kayo ba?
Lumubay yan ah.
Madadala ka na nga. <laughs>
Hindi mo dadala na pala.
Huwag babasahin ng PC ha.
Bubuhol.
Dudulas yan. Tuloy, kuya sa ating SARANGOLA lang. Focus mo lang muna sa ating SARANGOLA.
Wala kapanood sa atin. Ano po, taas.
Lakas na sumba.
Natunog ka din yung maliit.
Oo. Mahina.
Go! Go!
Layo. Parang maaga na wag na bawal.
Unti lang. Mamamaya ay makabugso ang lakas ng hangin. Napakalakas ng hangin.
May runner naman tayo din eh.
Oo, hindi kakayanin ng runner mo, tatay.
Magaling kung mabibilis yung mga yan
Alright, so naisugubatan. Wala, iwan is sander.
Diyan lang ang putok mare.
Magaling kung bumagsak.
Build naman ang iyong motor.
Ay kung nalagot.
Nakabuild naman ang iyong motor.
Ala, lagi si motor.
Yun na ang aeroplano. Ang pagkakatayog.
Ayaw, ano lang yung iba.
Zero ka talaga. Ay, yun.
Bigyan, at papaganitin ko nga. Ay, magamit.
Zero kaya, diba? Ayan o.
Takbo na. Wag, gaganit na yan eh.
Aeroplano.
O, tatamaan na yan, o.
Ah, si zero ko na aeroplano. Malaglag. Lupit ng hit.
Ano, tinamaan na.
Sige.
Tuloy ba?
Oo din.
Ano masyado.
Baka matama ng aeroplano. Oo. Ano iya? Hindi mahatak.
Mahina na nga ang hangin na. Naghihina na.
Amiya na nga.
Ay, teka pa yung GC Boy, di nakakahatak.
Amihan na nga.
Ay, ay, gayon na gayon na. Hindi pa nahatak eh.
Tama na, tama na. Tama na yan, tama na.
Hindi ko hinahatak ng ano. Tajiro, punta natin yun.
Amihan na mga idol.
Ako nga ba?
Naghihina na ang hangin.
Mga kaamiga.
Lahat ng gawa ang laki isda oh.
Go!
Yan, dalawa, magtawa. Parang nagkaganyan oh.
Wala, kung malakas ang hangin, ipundo yan sa taas.
Sino? Nako, sabi.
Sabi sa'yo, lulusin pa natin eh.
Lahat ng gawa ni Kuya Franz. Meron pa, wala. Meron. Alin? Si tangahin gumawa. Pero babaksak na. Si ano? Lalanding na.
Tayer, punta natin yun.
Lalanding.
Bitaw mo nga, maganit.
Ayun yung inisda na.
Oo, ayan pala lalanding na.
Ang lubay pa din oh.
Ayun yung inisda na.
Wah.
Sinulo ko nga para hindi maganit.
Lalanding na yun. Yung malaglagay di yan.
Naganit nga boy oh.
Tayo. Ang ganito ang kaya
Nasipol
Ano siya?
lalanding na yan.
na din.
Para.
Sino?
Ito mo.
Ganit.
Lalanding na pare.
Hawakan niyo ngayon.
Yan, malaglag.
Sabi mo eh.
Yung, baba na, aeroplano. Oh, hawakan niyo.
<laughs>
Ala, ala, putang yan. Ay, dala-dala eh.
Hindi na kayo Hindi na kayo.
Wala rin. Ang ganit, ang ganit, ang ganit. Sabay na, vibrate yun, yun. Ano na, bababa na. Ano, sipon?
Eh.
Alo, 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 Jero!
Alo, <laughs>
Ay, binibitawan eh. Ay, Jero!
<laughs> Kuya, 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 Jiro, Jiro.
Ang ganit. Ang sipon ko. Kamay ko.
Sipol ka. Pantay.
Ano?
Lalo na kahapon. Ipoy, ipoy. <laughs> Ipoy.
Bitawan mo.
Ipoy. Oo, dala-dala yan.
Ulo. Suksok rin daw sa sagingan.
Ala, bibitawan na yan, pulo na.
Dalawa ka, Maray.
<laughs>
Eh, yun, hindi na yung kaya mo.
RS Axel, kaya na Axel.
Ako. Tama, huwag bibitawan.
Huwag mo ha, baka ibitawan mo ha.
<laughs>
Oo, may bitawan mo.
Malakas, malakas, malakas.
Eh, try mo, try mo, try mo. Kaya mo? Oo, kaya mo naman pala.
Anak, apo ni ano? Yung nga, magagalit sa ranggula.
Sino kaya?
Yung magtutuli.
Kamanulo.
Oo.
Oo.
Oh, lakas sa sambang yun.
Mga idol, nasa taas na naman siya. Ay, di ayos na yun.
Ay,
Tambangin na.
Yan, diyan na siya sa katayugan, mga idol.
Eh, pakinggan mo na si Paul.
yun na, yun na. Talaga lalakas ang hangin, nasa ito eh.
Di ba?
Yun ang ating ginawang tutorial na sumba.
Ala, ito.
Yan mga idol, yung inisda, oh.
Ala, awit.
Oh, pinagtulak niya, malaki diya.
Yan ang inisda, oh.
Oh, malaki na ang tang.
Yun.
Sambang ka,
Ang inisda.
Kapirier. <laughs> Sana si Kapirier.
Ayun, mga idol.
Ayo.
<laughs> Wala na Aking kamay.
Sige rin, bubuyog. Eh, hindi na humawak yung umakyat din eh. Ay, saan ba yun? Umakyat si Gira din yun.
Dini, re, dini.
So yan mga idol, hindi na namin kayo maisasama sa pagbababa niyan mga idol.
Tumalon ako, wala kataas ng talon ko.
Yan.
Ba't ako dito?
Bali, hanggang dito na lang yung ating vlog mga idol.
Ganun sa natin.
So, salamat sa mga nanonood ng ating vlog mga idol. Yan pati. Yan, sana na nakuha niyo yung ating tutorial ng SUMBA mga idol. Oh. Ganun lang gumawa ng SUMBA. Yan.
Bibigyan daw na yan.
So yan, hanggang dito na lang tayo mga idol.